Magandang araw mga kabrad, magandang gabi naman sa ibang bansa. Usapang boxing naman po tayo. Johnriel Quadro Alas Casimero at ang kanyang mga team kakauwi lang galing sa Japan. At boxing analyst sa Amerika, mainamin siya kung bakit natalo si Demetrio Bivol. At ang unang babae sa kasaysayan sa Saudi Arabia ating pag-usapan. At ang unang superstar female world champion na babae na lumaban sa Saudi Arabia. Ito'y kasaysayan atin pong alamin.
Yeah, I'm very blessed. I feel honoured to be here. Riyadh's treated me very well.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Team Casimero umuwi na sa Ormoc City at may Heroes Welcome pa at may parada pa mga kabrad. Iba talaga ang angas ng Pinas at may iba naman tayo mga kabrad. Sabi ng mga boxing analyst sa Amerika, nagsalita na tungkol sa pagkatalo nitong Demetrio Bivol nitong nagdaang linggo. Ang boxing championship daw ay hindi ito padamihan ng suntok kundi patigasan at tapang dahil pangit pakinggan na ang isang world champion na nanalo sa atrasan at sumuntok na naman ay di naman diin at walang impresibo sa mga tao, lalo na sa kalagitnaan ng laban. At kitang-kita sa mga mata ng hurado na kapag si Artur Beterbiev ang tumira ay nasasaktan itong si Demetrio Bivol. Ibig sabihin hindi siya nakarapat-dapat na maging world champion dahil kulang ito sa agresibo at kulang ito sa solido ng katawan. Hindi daw daya ang mga hurado sa kanilang desisyon dahil kasali na ito sa kanilang trabaho bilang hurado na makitang solido bilang boxer lalo na sa isang undisputed fight. At nakulangan rin daw ng suntok na diin itong si Demetrio Bivol at ginawa niyang amateur ang world title undisputed fight and the first undisputed fight sa light heavyweight division at kailangan talagang tanggap Demetrio Bivol ang kanyang pagkatalo. Samantala mga kaibigan, alam niyo po ba ang labang Demetrio Bivol at Artur Beterbiev kung kasaysayan sa boxing ang pag-usapan? Yun ang unang laban ng undisputed fight sa light heavyweight division at yun ang unang light heavyweight champion na si Artur Beterbiev.
At alam nyo po ba mga kaibigan, ang laban ng Skye Nicolson at Raven Chapman ay isa-isa itong Woman Featherweight WBO title ay isang unang kasaysayan na lumaban na mga babae sa Saudi Arabia.
I've really enjoyed the whole experience. Everyone's been very welcoming. Yeah, it was obviously a history-making night, and to retain my world title.
At sa weigh-in pa lang ay madaming nang dumalo dahil sa tindi nito. Akalaing hindi naglumalaro ng boxing ang mga ito. At good news dito, at itong si Turki Alalshikh ay nagplano nito sa susunod na laban nitong si Skye Nicolson ay gaganapin pa rin sa Saudi Arabia. At alam niyo po ba na walang superstar na woman boxer sa kasaysayan? At itong si Skye Nicolson ang unang gawing maging superstar woman world champion boxing in history. Marami pong salamat at paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell. Marami pong salamat. Babu!